Mahirap ipasok ang kambyo. Ano ang posibleng problema? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayong dalawang similar question, ano? At yun nga, ang kine-question niya sa atin is kung ano daw ba yung posibleng problema kung sakali mang, yun nga, nahihirapan daw silang ipasok yung kanilang kambyo, especially yung first gear daw nila, eh medyo nahihirapan daw ipasok, ano. Okay, sabihin na natin ito naman ay normal na nangyayari, especially sa mga manual transmission na kotse, maybe mga 2 to 3 times yan mangyayari sa lifespan ng inyong clutch, okay? O yung buong clutch assembly ninyo, no? So, ang isa sa mga possible solution dyan ay kailangan nyo lang i-adjust ang inyong clutch. Okay, just a reminder, no? Sa pag-adjust ng clutch, huwag din sosobra kasi baka maging tukod yan. Okay, halimbawa, ito yung scenario niyan eh. For example, naka-on yung sasakyan. Okay, naka-on siya. So, pag kinakambyo mo, parang sumasabit sa first gear. Pero pag ginawa mo, pinasok mo sa second gear, tapos tinaas mo papuntang first gear, eh nag-o-okay. Okay? So, yun yung isang scenario. Now, ganito. Sabihin na natin sumasabit siya pag naka-on ang makina. Pero try mong i-off yung makina. Okay? Try mong i-off. Pag naka-off yung makina, try mong magkambyo kung sasabit. Kasi kung hindi yan sumasabit, may possibility na kailangan mo lang talagang magpa-adjust ng clutch. Okay? So yun yung isang scenario dyan, ano? Kung sakali mang hindi sumasabit pag off ang makina, posibleng clutch lang ang problema mo. So kailangan mong ipa-adjust yan. So, well, may mga kayang i-DIY sa mga cable type na clutch, medyo mas madali kasi normally may hinihila mo lang yung cable, then iniikot mo lang yung ano niya, yung parang bolt niya dyan, no? Kaya maa-adjust mo na siya. Usually mga 2 to 3 times lang yung ikot, okay na yon. So yun yung isang pwede nyong gawin. Pero doon sa mga fluid type, well, ako I suggest dalhin nyo na lang sa shop yan para sila na yung mag-adjust para sa inyo. Okay, so yun. Halimbawa naman, scenario, okay naman yung clutch. Okay? So sabihin na natin on na sagad na yung adjust. Isa sa mga posibleng problema niyan ay kailangan nyo nang palitan ang inyong clutch. Okay, kung sagad na yung adjust at sumasabit pa rin. Pero ito pa isang scenario dyan. Isa pang posibleng problema dyan, eh pwede rin naman kulang kayo sa transmission oil. So ideally, every 2 years or every 40,000 kilometers, eh sana nagpapalit tayo ng transmission oil. Unfortunately, sa mga manual transmission, usually walang dipstick sa manual eh. So hindi natin ma-determine kung Okay pa ba <laughs> yung laman ng oil natin ano sa transmission. Pero yun, ipa-check nyo na rin. Kung may tagas yung transmission ninyo, eh yun, maybe yun nga talaga yung nagiging problema ano. So mas maganda ipa-check nyo na kagad yun kung may nakita kayong tagas dun sa mismong transmission ninyo. At ang pangatlo na posibleng problema dyan, kung cable type yung shifter ninyo, yung from your shifter dito, yung cambio nyo papunta doon sa transmission, pwedeng paputol na yung inyong shifter cable. Okay? So medyo ano yun ano, kasi para nangyari doon, nagto-twist na yung cable, so posibleng near na siyang masisira. So ang advice ko doon, ipa-check nyo na kagad, o kung sakali man, palitan nyo na para sakaling hindi kayo maputulan ng kambyo. Okay? So yun yung idea lang mga paps, no, kung sakali mang nakaka-experience kayo na mahirap ipasok yung first gear o pwedeng yung ibang gear mahirap ipasok o may garalgal, pa-check nyo lang muna yung clutch, try nyo munang i-adjust. Kung hindi ma-resolve, try nyo na lang dalhin sa mga shop at sila na yung mag-check para sa inyo. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps, at you can share this video especially sa mga naka-manual transmission. Salamat sa panonood, keep safe mga paps.